Dali na, ayoko na, ayoko na. Hindi ko deserve to. Ah, di ko na lang binigay yung number ko sa'yo, nangingi ka eh. Ayoko na kumain, uuwi na ako.
Uwi, sabi niya lang yan, pero hindi naman nauwi yan. Nga, umuwi ka nga.
Hindi ko kaya.
Oh. Ah. Na, ginarte ka ba?
Oh, stress.
Kumain ka na. Huwag mo, sa harapan ng pagkain, nag-ano ka, nagtatampo-tampo ka. At igalang mo yung pagkain, huwag ka mag-inarte-narte.
Wala kang fries, di ba? Hindi mo na naman ako in-orderan ng fries.
Kala ko kasi rice, rice.
Fries!
Ito, meron naman ako dito eh. Oh, ang arte mo. Hmm.
Ayoko niyan. Ayoko niyan. Ganyan ka naman, binibigay-bigay mo lang sa akin.
Ang arte niyo, oh.
Tarantado ka ba? Huwag ako.
Ah, arte mo ah. Dati nga, namumulot ka lang ng mga pagkain eh. Ah,
Ganyan ka, porkit nakuha mo na yung oo ko. Ganyan, ganyan mo lang, nakuha mo lang yung oo ko.
ang arte mo.
Ay, ay, ayoko na kumain, uuwi na ako.
Oh, kain ka na. Uwi, sabi niya lang yan, pero hindi naman nauwi yan. Kunyari lang yan. Nga, umuwi ka nga.
Hindi ko kaya.
Oh. Ah. Hindi niya kaya. Kunyari, kunyari lang yan.
Eh ano ba? Ano mang deserve ko sa'yo? Wala naman, di ba? Lagi kanyang ganyan. Hindi mo na binibigay yung gusto ko eh. Sabi ko nga fries, di ba? Bibigay mo rice, gago ka ba?
Eh, sabi ko sa'yo, inulit ko sa'yo, ano ba gusto mo, be? Sabi mo, orderan mo ako ng rice. Pagkarinig ko, rice.
Fries nga, di ba? Fries!
O, di ba? Para kasing rice. Kumain ka na dyan.
Kung nasa na yung ano, yung in-order kong palabok?
Ito, wait lang. Palabok?
Oo, oh, yung palabok.
Ito, ito na.
Putang ina mo, yung spaghetti to eh.
Tangina, kakulay naman ng palabok yan eh.
Uy! Joel, mag-break na lang kaya tayo. Break na lang tayo.
Pag magbe-break, hindi naman tayo. Ano, magbe-break? Gago, dito lang ako ah.
Huwag ka naman maingay dito. May makarinig pa sa atin dito.
Ah.
Ayoko.
Ang arte! Oh!
Wait lang, papakita ko lang yung nigma ko.
Wait lang. Kukuha ko ng mahaba-habang fries.
Sige.
Oh. Na, ginarte ka ba? Kainin mo, huwag mo dilaan.
Ayoko nga eh, kinikilig nga ako eh.
Oh.
Tangina mo. Oh, ayaw mo naman.
Huwag mo kasi, tangina, lalamunin mo ako eh. Oh.
Ang dali na, ayoko na, ayoko na. Hindi ko deserve to. Ang ku- Ayoko nga kumain, di ba?
Kumain ka na kasi dyan eh.
Nawawalan ako ng gana sa mga sinasabi mo sa akin. Yung mga pinaparanas mo, ayoko na. Ayoko sa'yo.
Dito.
Huwag kang uwi sa bahay. Hindi ka nakakatuwa, Joel. Hindi ka nakakatuwa. Sige, saktan mo pa ako. Saktan mo ako sa mga ginagawa mo. Dapat di ko na lang binigay yung number ko sa'yo, nanghihingi ka eh.